Panalangin para kay Rodrigo Duterte. Marami ang nag-alala para sa dating Pangulo na si Rodrigo Duterte matapos itong maaksidente kamakailan. Bagamat kilala dahil sa kanyang pagiging strikto at malabakal na estilo ng pamumuno, hindi maikakaila na marami ang nagmamahal para sa dating Pangulo. Kaya naman, kahit nagretiro na sa pagiging politiko at ngayon ay ini-enjoy niya lamang ang kanyang simpleng buhay, marami pa rin ang nakasubaybay sa buhay ng dating Pangulo. Sa ngayon, nasa kanyang hometown sa Davao City nakatira ang Pangulo at paminsan-minsan ay namamataan siya ng publiko. Pero kamakailan lang ay marami ang nabahala nang kumalat ang mga larawan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na nasa ospital. Bumuhos na ang pag-aalala mula sa kanyang maraming taga-suporta. Dasal nila na maayos ang kalusugan at kalagayan ngayon ng dating Pangulo. Samantala, ang nasabing mga larawan ay ibinahagi ng dating presidential aide at matalik na kaibigan ni Rodrigo na si Senator Bong Go. Sa kanyang Facebook post, ikinumento ni Bong Go na dinala umano nila si Rodrigo sa Davao Doctors Hospital nitong Biyernes, November 3 para patingnan ang kalusugan nito. Ayon pa kay Senator Bong Go, aksidente umano kasing nadulas sa kwarto ng kanyang bahay ang dating Pangulo. Ani ni Senator Bong Go, aksidente nadulas sa kwarto ng kanyang bahay si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya naman, sinamahan siya ni Senator Bong Go sa Davao Doctor Hospital nitong Biyernes, November 3 para magpa-check up. Samantala, nilinaw naman ni Senator Bong Go na maayos na ang lagay ngayon ng dating Pangulo. Nagpapasalamat din si Senator Bong Go sa Diyos dahil walang anumang komplikasyon sa kalusugan ni Tatay Digong matapos ito magpa-x-ray. Aniya, salamat sa Diyos, okay naman ang x-ray ni Tatay Digong. Marami naman ang natuwa dahil kahit na aksidente, game na game pa rin ang dating Pangulo na makipag-picture sa ilang medical frontliners at staff ng nasabing ospital.